Magandang hapon. Andito na tayo sa Gattaran. Alas 4, sakto. Pakain na. Ayan. Apat na butas. Ayan, gusto na nilang kumain. Sakto, alas 4. Grabe pinagdaanan namin, ha. Traffic. Napakatinding traffic. Baha naman. Buti, hindi tumirik. Kung tumirik, tapos ang maliligayang araw. Gattaran to Aparri, mga isang oras pa siguro. Pakain muna kami. Ayan, gusto na lang sa baba. Sa baba. Oh, ayan, oh, kain na. Dahan-dahan. Oh, lukaan na. Dito sa kabila. Oo. Dahan-dahan. Hungry already. Gutom na, gutom much. O, pataas naman. Pre ko. Pataas naman, dito naman, pre. Oo, dahan-dahan na. Gamitin mo hagdan. Kukulot, may hagdan. Baka masikip yan. Ayan, gutom na sila, oh. Okay. Ayan. O, mamaya naman, painom. Tayo sa Gattaran. O, painom naman. Hindi tagilid. Sakto lang.
Sakto, sakto lang eh. Sakto, sakto.
Ayan, tubig sila, tubig.
Op, tama na. 3 minuto na. Mahirap isindi.